One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis ng araw. Ngayon ay Wednesday, bukas ay Thursday na, and then weekend na. So, yan. Ganong kabilis. Bukas pagising mo, ay Friday na bukas. O, di ba? So, yon. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong hatid na chika. Pero bago ako chumika, gusto ko muna syempre magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. At saka syempre sa walang sawang suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan, yung solid na makamamasam. Maraming maraming salamat. And then of course, Christine Ann Perez, hello! So yon, ngayong araw na to, my gosh, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito na nga, mga bagong reyna ng Miss Grand Philippines. Nagkaroon na sila ng tour activity. So, yon. So, ito nga, syempre, magi-guest na sila sa iba't ibang channel at ayan nga. So, ang saya-saya dahil ang gaganda nga ng mga bagong reyna ng Miss Grand. Oho. So, syempre, present ang Face of Beauty na si Nikki Buenafe. Nandiyan dyan din syempre ang bagong reyna Hispano-Americana na si Beatrice at ang Tourism World na si Michelle Arceo at saka syempre ang grand winner na si Emma Tiglao. And then syempre yung mga runners-up nandiyan dyan din. So ang tanong, bakit daw wala daw si Anita? So yon. So ako para sa akin, bongga talaga yung beauty na nakita natin sa mga girls na to. And then, ayun, so masaya naman yung guesting nila dyan sa Net twenty-five.
At ayun, so ang antabayanan pa natin yung mga iba pa nilang guest sa mga iba't ibang klase ng programa ng sa station ng, <laughs> ng Pilipinas, di ba? So, yun. So, bongga. So, natutuwa ako. Pero eto, ayun nga, napansin nga ng kadamihan bakit daw wala si Anita. May mga intriga nga na lumalabas na, nako, si Anita, ayaw daw yung corona ng Asia Pacific. Diyos ko, nakakaloka naman kayo. Bakit kayo may ganong eksena? So ako para sa akin, syempre, baka naman may priority na kailangan gawin itong si Miss Anita Rose Gomez, ang ating bagong Asia Pacific Philippines, di ba? So yon, so baka naman uh, meron siyang ginagawa na mas importante at baka syempre nag-report na siya sa trabaho niya kasi syempre ang tagal din namang absent ni Anita sa work niya, di ba? Or baka umuwi siya ng Zambales. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong dahilan. Pero guys, sana iwasan po natin muna na intrigahin yung mga girls kasi sa totoo lang, syempre pagod din tong mga to at hindi lang naman ganong kadali din syempre yung pinagdaanan nila and looking forward sila doon sa mga uh, syempre yung mga kaganapan na update sa mga trabaho at sa mga buhay-buhay nila, di ba? So, yun. So, hope na naiintindihan natin yan. And then, siguro si Anita makikita natin yan sa mga susunod na eksena. Oo, doon sa mga next visit nila sa ibang station. Kasi di ba may mga event naman talaga ang Miss Grand Philippines na hindi nakakarating itong si Anita at umuwi nga kasi siya ng Zambales. So, hindi naman ganun kadali yung Zambales to ano. Saka siguro nagpahinga muna talaga siya kasi sobrang pagod din talaga naman yung mga girls na to. Kaya sana naiintindihan natin yon. Siguro next time makikita na natin siya ng bonggang-bongga. So yan! So good luck kay Anita kung nasaan man siya. Pagaling ka or magpalakas ka or gawin mo kung ano yung better na para sa'yo, di ba? Para maka-attend ka na sa mga susunod na events. Yon. And then, eto na nga, para sa sumunod naman natin, chika, ay nako, nakakaloka. Dahil, syempre, ang Miss Universe at saka owner ng Miss Universe ay inimbitahan papuntang Washington D C. Uh, Washington D C doon sa U S A kung saan inimbitahan sila ni Donald Trump. <laughs> Oh, di ba? So, ang bongga, siguro napanood ni Donald Trump yung Miss Universe Thailand at nabonggahan siya sa eksena. Alam naman natin na si ano, si Mister Nawat ay isa sa mga pinakamagaling ngayon pagdating sa ganyang mga bagay, kung paano magde-direct, kung paano gagawa ng show. Siguro na, na-impress si Donald Trump. Eh, alam naman natin na si Donald Trump ay dating Miss Universe honor. So, yon. So, hindi ko alam kung anong magiging eksena. <laughs> Kung bakit sila pupunta ng Washington D C. Inimbitahan sila, pinatawag sila. Kaya, tingnan natin kung ano ang magiging ganap. Pero, hindi lang si Mister Nawat ang pupunta. Kasama din si Vina. So, eto na nga ba ang sign na si Vina kaya ang mananalong Miss Universe ngayong taon na to? Diyos ko, nakakaloka. At eto pa, kasama din yung mga runners-up. O, saan ka pa? Yung dalawa lang nga, yung first runner-up at saka yung second runner-up. Ay, ang ganda, ang bongga. Diyos ko, Lord. So, yon. So, hindi natin alam kung anong purpose kung bakit sila pupunta sa Washington D C, kung ano yung appointment nila dyan. Pero, ayun nga, feeling ko nga, baka may pa-eksena si Donald Trump sa kanila. Kaya, bongga yan. Ang bongga-bongga niya, <laughs> di ba? So, sobrang lucky ng mga runners-up, no? So, go to the States. Oh, di ba? Diyos ko, visa yan, ten years. Ganon. Diyos ko, nakakaloka. Pero, happy ako. Pero, eto ang mas nakakaloka. Kasi nga, ang second runner-up na si Miss Phuket, na si Adele, ia-appoint daw bilang pambato ng Thailand sa Miss Charm. Dahil nga hindi nga tinanggap ni Preu ang offer, kaya mapupunta na daw to possible dito kay ano, kay, kay ano ba to? Kay Adele. So, si Adele ang makakatapat ni, syempre, ng ating pambato sa Miss Charm na talagang grabe din, ang ganda-ganda din. Mm-hmm. So, yon. So, anong machichika ko dyan? Well, ang masasabi ko ay magandang tapatan niya ng Pilipinas at saka ng Thailand sa Miss Charm. So, magaling din si Adele sa totoo lang at iba din yung datingan. Pero sana makapaghanda si Cyrille Payumo ng bonggang-bongga. Matagal-tagal na rin naman si Cyrille Payumo na nag-prepared. Kung beauty, I think beautiful naman talaga si Cyrille Payumo. Hindi ko alam, magiging matindi talaga yung tapatan ngayon ng Thailand and Philippines sa entablado ng international pageant katulad nga neto, di ba? Sa Miss Charm, Cyrille versus Adele, o di ba? So, hindi biro yan. Malakas na kandidata si Adele at ex-senadora din. So, kung napanood mo talaga siya at nakita mo siya in person, my gosh, maluloka ka sa kanya. Pero may tiwala naman ako kay Cyrille Payumo. At hindi lang yan. Siyempre, <laughs> ano, talagang kailangan nilang paghandaan talaga yung laban. Kasi, ewan ko, malakas eh, no? So, medyo nakakatakot kasi parang ang tagal ni Cyrille Payumo hinintay ito tapos biglang kakabugin lang siya ng, ng ano, ng pambato ng Thailand na, alam mo yon. Ay nako, exciting. Ayun, ganon. Pero may tiwala ako kay Cyrille Payumo na lalaban niya ng bonggang-bongga. So, abangan natin yan.
Ay nako, nakakaloka. Sana wag naman mangyari yung katulad na nangyari noon kay Oppo at saka kay ano, kay Krishnah Gravidez, na alam mo yun, na halos pwede nang manalo si Krishna ng Miss World. Since dumating si Oppo, ayun, <laughs> naligwak ang ating pambato at ginawa nilang Miss World Asia, di ba? Parang wag naman sanang ganun ang mangyari. Kasi nakakalungkot. Kasi itong mga girls natin, sobrang naghihintay ng matagal. Katulad na lang kay Cyrille Payumo, sobrang ilang taon, dalawang taon, hinihintay niya yung pageant. Pagkatapos biglang may darating at susulpot na malakas na kandidata. Tapos biglang yun yung ipapanalo. Ay, Diyos ko, nakakaloka yan. <laughs> Sana naman wag ganon. But umasa tayo at kumapit tayo sa galing ni Cyrille Payumo na. So, good luck. Pero eto, sabing ganon, kung si Vina ay naka pang-apat na laban sa Miss Universe at nanalo. So, tingin mo, kung babalik nga ba at sasabak ulit sa Miss Universe Philippines pang-apat na pagkakataon si Pauline Amelinckx, manalo kaya siya? Mm. Ay nako, nakakaloka naman. So ako, I love Pauline Amelinckx ha. Si Pauline napadala na siya sa Supranational at naging first runner-up na siya doon. Kung ako ang tatanungin ninyo, mas gusto ko na manatili na lang siyang first runner-up bilang Miss Supranational. Kasi walang assurance, di ba? Walang assurance na kapag sumali siya, ipapanalo na siya. Kumbaga ako, yung nangyari kay Vina ay hindi naman natin masisiguro na mangyayari din kay Pauline Amelinckx. Merong possibility, pero maliit yung possibility na pwedeng maging the same sila. Alalahanin natin, dito sa Thailand, ang pageant dito, katulad ng pageant ni Mister Nawat, alam natin, full of negosyo talaga. As in talagang, andyan talaga na negosyo, negosyo, negosyo. At sa negosyo na yan, nagpakitang gilas etong si Vina at tinrabaho niya na yan. Kaya kung papansinin mo naman yung performance ng mga girls noong during ng coronation night, I think ang panalo doon ay si Preu. Mm-hmm. Para sa akin ha, hindi naman sa sinasabi ko, naku, dapat si Preu ang nanalo. Performance level, everything, si Preu ang nanalo. Kaya lang kasi si Vina, tinrabaho niya na to mula sa simula. Kumbaga parang hindi lang siya nagtrabaho sa entablado, kundi nagtrabaho din siya talaga sa organization ng bonggang-bongga. Kumbaga pinakita niya na she well-deserved. Kumbaga ibang laban. Kumbaga tinrabaho ko to from the beginning. Kaya akin to. Ganon. Tapos si Preu, nag-perform siya. Kung tutuusin, kung pagbabasihan natin ang performance, kay Preu mapupunta, di ba? So, iba yung magiging case ni Pauline Amelinckx. So, kung suswertehin, ayon, may swerte ba? Katulad ni Vina. Ganon. Kasi kung meron siya na ganong swerte, katulad ng kay Vina, edi go, laban. So, yon. Pero kung ako ang tatanungin mo personally, I think ayoko na siyang lumaban kasi ayoko nang maranasan ni Pauline yung mga naranasan niya nung katulad nung dati. Pero kung nafe-feel niya na kung, sige, pag sumali ako ngayon, siguradong panalo ako dito, one hundred percent, go. Pero kung parang magpi fifty-fifty ka at hindi tayo sigurado, wag na. Kasi mas gusto ko na lang na ipagpatuloy ni Pauline ang buhay niya kung ano ang meron siya ngayon at bilang first runner-up sa Miss Supranational. So, di kalibre na yun para sa akin. So, hindi na natin kailangan pang ipilit yung mga bagay-bagay na kung hindi naman sasan-ayon ang mga bituin sa langit. Eh, sabi nga, itatry naman. Diyos ko, wag nyo nang pasugalin at hindi naman tayo sigurado, di ba? Pero kung sigurado sila, edi go, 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 di ba? But kung ako, ayoko nang masaktan pa si Pauline, ayoko nang mahirapan pa siya dahil hindi biro yung gastos, hindi biro yung, yung mga bagay-bagay na gagawin niya dito at hindi biro yung, yung comments ng mga tao. Ayun yung masakit doon at mahirap. Mental health ang kailangan niyang i-reserve para maiwasan na yung mga ganito-ganito mga eksena, di ba? Yung ingatan. Kasi, Diyos ko Lord, hindi biro yan. Pagsali sa pageant, masakit. <laughs> Oo, pag natatalo. At hindi talaga, ano, hindi naman deserve ni Pauline na tirahin ng tirahin ng ganon. Kaya kung ako, ayoko. So, yon. Pero kung gusto niya, go, go, go. Di ba? So, yun. Nakakaloka. Ang sakit sa ulo. Pero eto, ano naman ang masasabi mo sa bago nating pambato sa international stage para sa Miss Teen International na si Ann Margaret Mercado na nagkukumpit ngayon. So, ang chika ko dyan, ang ganda-ganda niya. Sobrang ang ganda-ganda. So, parang feeling ko pwedeng manalo, pwedeng koronahan, pwedeng magwagi, <laughs> di ba? So, Diyosa, ang beauty na meron siya at parang feeling ko kaya niya to. <laughs> Oh, di ba? So, yun, go, go, go. Kung kaya niya, why not, di ba? Kasi maganda naman talaga si ate at parang feeling ko mananalo siya dito. Kasi doon pa lang sa sashing ceremony nila, Diyos ko, paandar na kagad si bakla. And tingin ko, corona to. Mm-hmm. So, yan ang abangan natin dito kay, ano, kay Anna Margaret Mercado. So, good luck, di ba? So, ang saya. Pero ito ang mas masaya. Mama Sam, tingin mo kung lalaban si Paul, uh, si Krishnah Gravidez ng Miss Grand Philippines, manalo kaya siya? Mm-hmm. Oh my God. Oo naman, nakita naman ninyo nung gabi na lang na nag-host siya. Sobrang diyosa, sobrang winner.
Para sa akin, thumbs up ako sa kanya ng bonggang-bongga kasi ang ganda-ganda ni Krishnah Gravidez. Ang Diyosa-Diyosa ng dating. At parang feeling ko, Diyos ko Lord, ito yung inaabangan talaga na isa sa mga kandidata para sa corona ng Miss Grand talaga. Walang question, walang duda. Oo, pag lumaban to ng Miss Grand, ay, nako, winner to. So yon, ayun ang para sa akin ha, si Krishnah. Talagang one hundred percent tatumbling talaga ako. At kahit hindi pa siya dumadating doon sa Miss Grand, siya na yung winner ko. Kasi sure win to pag pumunta talaga ng Miss Grand. Kasi may beauty, very queen yung dating. Parang feeling ko kinausap na to ni Mister Nawat. <laughs> Di ba? Na mag-join ka. So parang feeling ko tatapusin lang ni Krishnah yung pagiging Miss World Tourism. And then makikita siguro natin si Krishnah sa twenty twenty-seven. <laughs> Or pwedeng twenty twenty-six, hindi natin alam, di ba? So yun, kasi pag natapos niya yung reigning niya, eh kung magtutuloy-tuloy siya dyan, ay nako, san-ayon talaga ako, sumali ka uli. Kasi talagang yung beauty kasi ni Krishnah ay talaga naman swak na swak. Either yung mga pa-styling niya, pasabog niya, ay talaga namang pwedeng-pwede sa Miss Grand. Mm-hmm. Walang duda, pati yung galawan, ay nako. Talagang ito talaga yung inaabangan ko na pumunta ng Miss Grand. So, yan! Ay nako, good luck sa atin pag lumaban yan. Pero ito, ayon sa survey ngayon dito sa Miss Universe, after na manalo si Veena, ang ating pambato na si Ahtisa Manalo ay ligwak sa top ten sa latest survey. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Survey. Survey, yung mga sa admin, hot picks, ayan. Sa second hot picks, wala si, wala na siya sa top five, wala din siya sa top ten. Pero ang winner ay Thailand. Pangalawa naman si Koto, ano? Pangalawa si, si Cote d'Ivoire, pangatlo si Puerto Rico, pang-apat sa Ecuador, and then Guadalupe. So, hindi ko alam kung yung gumawa neto ay may galit kay Ahtisa Manalo. Pero ako, hindi ako maaapektuhan dyan. Ako, mahina na ang laban ni Ahtisa kasi nga malakas ang pambato ng Thailand at nangunguna na sa survey. Survey lang yan. Mm-hmm. So, ang kailangan paghandaan dyan, yung actual. Mm-hmm. Doon magkakaalaman. And then, parang feeling ko, hindi naman tayo magpapakabog ng ganun-ganun lang. So, lalaban at lalaban niya si Maria Ahtisa Manalo. Kasi sinabi nga, di ba, ilalaban to ni Ahtisa Manalo. Kaya yun yung abangan natin.
Kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe. Sa mga survey, it's a survey. So, rerespetohin natin kung ano ang gusto nila. Pero, syempre, magtiwala ka sa kandidata natin. At yun yung abangan mo kung ano ang magiging ganap at eksena ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming maraming salamat guys sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.